Tuloy ang kasal ng Kapamilya host na si Robi Domingo sa kanyang fiancée na si Maki Pineda ngayong taon, sa kabila ng pakikipaglaban ni Maki sa kanyang sakit na dermatomyositis, isang uri ng rare autoimmune disease. Ito ang naging pahayag ng Kapamilya host nang makapanayam siya ng media sa isang press conference. Nabanggit ni Robi na puspusan ang kanyang pag-ipon para sa kanilang nalalapit na kasal at pinapagawang bahay. Saad niya, "Just thinking about the wedding, thinking about the renovations, and thinking about the house na pinapagawa namin, I have to keep on going para mabayaran na lahat ng mga kailangan." Malaking dagok man para sa couple ang karamdaman ni Maki sa planong kasalan ngayong taon. Subalit iginiit ni Robi na desidido si Maki na ituloy ang orihinal na petsa ng kanilang kasal. Paliwanag ni Robi ay sinabi niya sa kanyang fiancé na maari namang iantala ang kasal, ngunit saad ni Maki ay nais niyang matuloy sapagkat ito ang nagbibigay sa kanya ng pag-asa na labanan ang sakit. Pagpapatuloy ni Robi, "Actually, I told her about delaying the wedding. Pero she told me, no, give me something to hope for. So, dapat walang delay. Kasi gusto niya na may target kami, may target date. Kailangan by that date or before that, umokay na siya." Matagal man ang gamutan ng soon-to-be bride ng Kapamilya host, malaki ang kanilang pasasalamat na umaayos ang kalagayan ni Maki. Habang nagpapagaling ay hands-on naman si Robi sa pag-aasikaso ng pinakahihintay nilang pag-iisang dibdib. Inamin naman ni Robi na seryoso at hindi basta-basta ang nilalabanang sakit ng kanyang fiancé, ngunit ang determinasyon at katatagan ng loob ni Maki na lumaban ang nagiging kalakasan niya na magpatuloy. Aniya, "I have to be hands-on because she is focused on the betterment of her condition. So, kailangan habang iniisip niya yung sarili niya, ako muna sa lahat. Last week, she went to Singapore and the doctors told her that her condition was life-threatening and lethal. So, di ba, how would you feel when she told me about that? Siyempre, bagsak na naman yung mundo ko. Okay, ano lang gagawin namin? But her determination keeps me moving forward. It's her willpower that keeps me going. She's getting better. It's a long way to go, but just watching her clips, knowing her progress, nakaka-inspire siya. So, I don't have a reason na mag-give up if she has that strong will para gumaling. Panghawakan ko si God at yung fiancé ko." Sa tuwing nakikita raw ni Robi si Maki ay nakikita niya ang sagot kung bakit kailangan niyang lumaban. So, when you have that will to fight, and when you have that faith, kailangan ka lumaban.